Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo labing pito, versikulo labing apat hanggang dalawampu. Ang ebanghelyong ito ay isang tagpo kung saan ang isang ama ay dinala ang isang anak, ang kanyang anak, isang bata na sinasapian ng demonyo. At sa tuwing ang masamang espiritu ay pinapahirapan ng bata, dinadala ito sa apoy at dinadala sa tubig. Sa ibang bahagi ng ibang ebanghelyo, ang batang ito ay napapahandusay sa lupa. At ang larawan na ito ay para sa ating lahat. Sapagkat maraming mga pangyayari sa ating buhay, lalo pa nga't noong tayo pa ay mga bata, sa ating kabataan, sa ating nakaraan, ang totoong hanggang ngayon ay pinapalugmok tayo. Dinadala tayo sa apoy. Ang ibig sabihin, mayroong pag-aalab, matinding pagnanasa sa ating kalooban, maaring paghihiganti, maaring pagnanasa sa kahalayan, maaring pagnanasa sa mga, mga makamundong bagay. Parang apoy na sumusunog sa atin at hindi tayo mapakali. At minsan naman, itong mga pangyayari sa ating buhay, sa ating nagdaan ay dinadala tayo sa tubig. Ang tubig ay larawan ng kamatayan na nagdadala sa tao sa pagkalunod. Ang ibig sabihin, maraming mga pangyayari noon na noon pa na nakaukit sa ating kaluluwa, sa ating puso, sa ating espiritu, na sa tuwing ang ating naaalala o sa tuwing may mga pangyayari sa buhay natin ngayon na nagpapaalala ng mga pangyayari noon, tayo ay para bang inilulubog sa tubig, unti-unting nilulunod, unti-unting kinukuha ang ating buhay. At minsan naman, ang mga pangyayari sa ating nagdaan Kapag ating naalala, kapag naramdaman pa natin ang mga sugat na napakasakit pa hanggang ngayon, tayo ay pinapahandusay sa lupa. Lupa, tanda ng pagbagsak at tanda rin ng karumihan. Ang ibig sabihin ng ebanghelyong ito ay may isang amang nagmamahal at inilalapit ang kanyang anak sa Panginoong Hesus. At maaari nating sabihin ang ama, ang amang ito ay larawan ng ating simbahan, larawan ng mga kaparian, o larawan ng mga Kristiyanong ganap na ang pananampalataya na namamagitan para sa atin upang tayo ay totoo nang lumaya at gumaling sa mga masasamang espiritu o maaari nating sabihin mga demonyo ng ating kasaysayan, mga kasaysayan na nagdaan. Na totoo na mawalan ito ng kapangyarihan sa atin at hindi na tayo dalhin sa mga apoy ng pagnanasa, sa mga tubig na nakakalunod at sa pagkahandusay sa lupa na nagdadala sa, nagdadala sa atin sa karumihan. At ang ating Panginoon ay tapat. Sinabi niya sa mabuting balita sa araw na ito, dalhin ninyo sa akin ang bata. At ang ating banal na simbahan ay dinadala tayo sa harapan ng ating Panginoong Hesus. Ang mabuting balitang ating pinagnanalay, pinagninilayan sa araw na ito ay dinadala tayo sa harapan ng Panginoong Hesus. At sa harapan ng ating Panginoong Hesus, siya ay nakatingin sa atin at buong kapangyarihan niyang binibigkas ang mga salitang magpapalayas sa mga masasakit na nangyari sa ating nakaraan, magpapagaling sa mga sugat na malalalim ng mga kalagayang ating dinaanan, maglilinis ng mga karumihang nakakulapol sa ating kaluluwa at katawan. At unti-unti, katulad ng batang ito, tayo ay magkakaroon ng kagalingan. Babangon, tatayo, haharap sa buhay, isang bata na nasa rurok ng buhay, nasa katanghalian ng buhay, puno ng pag-asa, puno ng lakas. Kaya nga sa araw na ito, ang mabuting balita na ating pinagninilayan ay isang mabuting balita na daan upang makatagpo at makaharap natin ang Panginoon. Ang Panginoon punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng pag-aaruga, at punong-puno ng paniniwala na ang bawat isa sa atin, bagamat hinuhubog pa lamang, unti-unti pa lamang lumalakas sa ating mga pananalig, ay ginagabayan at pinapatnubayan na ng Panginoon. Ito ang mabuting balita sa araw na ito. May pag-asang makalaya, may pag-asang gumaling, may pag-asang maghilom, at higit sa lahat, may pag-asang sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.